Bago pa ni karon pa ni order.
Ayan, hello.
Ngayon pala dumating.
So mag-house update tayo sa bahay nila Rea Feelingera at uh, Simply Amory.
For the beam. So kompleto na ang ating kuan.
So, tara!
Kompleto na ang poste ana sa beam na sad na.
O di ba mas makakapal ngayon yung po, yung
Oh,
Kay
bakal
yung natin yung
kaya
na ginamit.
bahay ni Ate Rhea. So, malapit-lapit na rin matapos.
So
So, ayan.
Welcome sa ating bahay. Mang inana si buhatin
Ayan.
Oo, oh, nga na uy.
Ito yung bahay na pinagawa ni Ate Rhea.
Tingin ko kay second floor pa mo.
Dili na nato diretso ang second floor kadugay pa na mahuman.
Ikaw kay ikaw kay fifth floor mo.
Malapit na rin.
Pilingon.
Hotter.
Pilingon mas kay nato mag second floor pa ta.
Mali man yan. Kay mga ko kay voice over na ko niya.
May poste na tayo.
Yay!
Looking for sponsor.
Cong- <laughs> congratulations.
O, so meron tayong walo na poste. Walo na tanan.
Tapos payong na lang kung bibili din yan, anim na payong. Ano, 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 yan.
Ah?
Haluag kay imong balay yang.
Sumpay-sumpay?
Jake, ug mahuman na na.
Tulo ra man mo ay na pag up and down oy.
Hun raman sad na og ever raman.
Gani ka pandaw na dili ali ay gid pagkapanaw ka di ba kagausog anak nga sunod.
Hmm. Okay na kung makanak-anak ang sunod-sunod.
Inanay mo diya, Jack.
Oh, na
Ay,
Oh, natay mga bisita.
Na nag-jack ka diha.
hi. Nag-jack mo?
Di ba? Pili ka dire?
<laughs>
Mm, tapos, beam na sila next.
Bimbo.
Ay, na dayon ang, kanina dayon ang pinakabugat sa bulsa.
Ang color roof?
Um,
Ah, hindi. Ah, yung tubular.
Mga tubular.
Si Parlins.
Ayan na din ang mga pader-pader, ani maporma na din siya ba.
Parling ng Parlings.
Oo.
Ano na lang. Ito magalo, di ba?
Kaya ko.
Gali. Kira uy.
Kuya, gal...
Mag ang tanan.
Ay.
Labrit.
Mang taga diri man ito nag-deep well sa imuha silingan ni.
Lagi oh. Ay, apit apit.
Iya daw naman. Sila po nag-deep well ang balay ko dahil sila. Dili sila po.
Sa mga pero ko dili. Kumalik to, naman ito bigla rin.
Ha?
Bilang ko siya ha.
Ano gani? Iya ra. Silingan nagyapon nila Shelo.
Grabe, sunog na kay ko ay.
So, pwede ka mag, ano, mag deep well din dito.
Bako three hundred thousand day.
Kasi abi sa ni.
Ha?
Deep well, ang mahal.
Hindi, kung malali, kung mahirap, ano, mahirap kuhanan ng tubig.
Tingnan mo nga yung bahay niya dyan, yung ano niya, bubong nila. Okay na okay talaga. Yan yung bet ko na
Maganda naman talaga pag ganito. Ganito na yung bubong ko rin sa bahay sa Antipolo.
ganito nga. Mm, ganito lang siya yung gusto.
Matibay.
So, complete na siya.
Ganyan na ngayon ang magandang bubong.
Akala ko hanggang poste lang ako ngayong, ano, ngayong <laughs> buwan.
Bakit? Buwan?
So, since di ba nag, nag-birthday birthday tayo, so hindi ko talaga siya inano.
Nagalaw.
And then,
Asan yung pader na titibagin? Nasaan yung natibag?
eto, tibagin ko siya.
Ay, ito pala.
Ayan, tibagin yan siya dyan lahat. Yung dito lang maiiwan yan. Tsaka doon sa likod. Tapos, semento naman siya. Tsaka na yung forma-forma niyan pa. Kompleto na yung beam sa taas para hindi mag-collapse yung mga ano niya.
Mm-mm. Basta mataas yung ceiling, okay siya.
Mm-mm.
So, yan ay, yan ay pinakakisame.
Okay na, okay na dili up and down Ate Rhea.
Okay ra gani.
Yan ay pinakakisame.
Apit tindahan na Ate Rhea.
Yan.
No, dito sa unahan.
Ang galing.
Ikaw gid maninda diri.
Mm-mm.
Pwede ko kay mga balay dahil jig. Tanawa kay ninyo murag mga ano ang mga balay.
Subdivision.
Outro nga pareha mo tanan di mauman.
Simba ko dili sa uy.
Mura ni sumpa ani nga lugar.
Ah, simba ko. <laughs> Kani siya, ang tigyaan ni og kani, nasa gawas gyapon abroad.
Mogali.
Ah.
Hinay-hinay ra gyapon nila ha.
Murag.
Ayun sa ambak.
<laughs> Kung silingan ni. Taga.
Hindi tapos. <laughs>
Hindi, so ano yan, ah, kalma-kalmahan, oo.
Pinagpaplanuhan.
Picture sa dala tanan pas.
Oh, di ba? Oh, busy-busy sila.
Ay, Jig! Picture sa daw, Jig!
Ayan, so titibagin na yung kanilang ano. Ah, ito na yung drum! Nakabili ka na. Oh, that's good. Oh, diba?
Ay, lang.
Drum and Lion Pugaw.
Okay na pag
Ito yung imbakan ng tubig para at least, diba? Hmm. So, wala ka pang tubig dito ngayon, Rhea.
Ah.
Wala ka pang tubig.
Bibili lang pag mag-ano siya.
Gayahin mo na lang yung design nila ma'am oh, para para
Yun nga, ito yung pinakita ko sa vlog ko dito.
Uy, tingnan mo ang ganda oh.
Mm.
Ano to, vanity nila siguro yan sa C R. Ay, wa! Putang ina mo! <laughs> Yawa na naglolo.
<laughs>
Nagpaway na sila kay kuan man.
Ah, kayo rin gumagawa nito, kuya?
Sila nga yung panday dito sa amin, nagpapauna.
Nito.
Pila na ni katuig yan?
Ah, kani? Wala, wala pa na din eh.
Sila man na sa akong mga papa nila ko.
Ito mga kwarto.
Di ba yan?
Ay, hi po.
Ganda sa bandang.
Kwarto rin to, kuya.
Tara na.
Ito kwarto. Anda.
Jack, ano na ni Jack?
Yes.
Ano na to si Mark Jack?
Okay.
Maganda rin siya kompleto. Ayan. Ito C R.
Dito na nga pala yung kahoy natin.
Magkano isang ganito na kahoy?
Basta ito lahat nasa nine thousand.
Kita na kasi lili kanina.
Lahat to? Pang ano yan?
Third, oh, one hundred pieces.
Pang...
Para sa beam naman siya. Kasi pupormahin pa yan nila. As in, parang ano, connected yan lahat.
Kami ito mga silingan, ito mga talo sa ilaw na, ang kauban mo?
Kailangan mag-connect yan siya lahat bago siya isimento. So, kailangan nila ng pagporma ng
Mm.
Gani.
mga kahoy.
Mm-mm. nine thousand to? Sayang. Tapos after niya, itatapon na, no?
Hindi. Pwede pa magamit.
Mm.
Ela si Pilabore!
Tara, ila amore. Asa na ito? Tatluhan lang dito.
Dito na tayo kina Ivy.
Vlog sa dito.
Oh, may hollow blocks pa sila, oh.
Sabi ako pa-vlog ka.
Asan na sila? Mars! Mars! Pards! Wow! May pintuan na!
Amore.
Andun si Brenda.
Hi! Ah, dito yung harap.
Ha? Nag-message? Ha?
What's up, farm?
Ah, nag-message man ako sa kanya.
Lapit mo ako karon.
Hi, Nel!
Ipa-tour ba?
Hi.
Napinta na sila. Ano, dito na.
Hello.
Mapit naman na ini, gamay na lang man.
Yes. Gamay na lang, dako pangutang.
<laughs>
Ang importante nga.
Ang importante nga magbayad.
Ay, ano, niluag siya, no?
Oh, giluwag na mo gito.
Buti ka na niya, dayan.
Oh, katong katong nga kolor di diya kanopian pa na diya.
Ah, niluag siya, sakto.
Ang gini gibung gibungkag na mo muna
Mm.
Tama.
nga sulod ni siya. Eh gipadto dito kay para maluwag.
Mm.
Ano na lang dyan sa banggira? Ano sa ano?
C R man diri dam.
Ay,
Ah, siya.
Oh, diya.
nagpahulay ang panday niyo?
Yan ang nandito pa.
Okay.
Ah, ito C R nyo.
Ay, sa balay dito man sila.
So, dito ang pinto ng C R.
Oh, diya.
Hindi, ano yan? Urine lang.
Ay, dito. Ang plato.
Ano yung urine lang, ganyan, no?
<laughs> Nakatayo. <laughs>
Daan inyo ang kusina.
Diri na siya. Mo na ni. Cute,
Dito na.
Kusina daan.
cute kayo.
Hallway yan eh.
Pwede ra mag-extend diya.
Ba?
Ikuan. Para
Hall.
Wala ka diha kusina kaso lang
maluwag-luwag.
Ang ganda.
dito ka sila. Ah, oh, maglusot-lusot.
I-open lang o lusot.
Lusot-lusot.
Lusora.
Log-log tani kung na dina nila kanina naging mo postintal.
O diya. Na nabago lagi madam kay kuan man. Nga sira doon po na din diya. Kani nga side sira doon na diya.
Mm.
Gamay na lang ko lang ano.
Usa ra ka bintana.
Nagalo ng bintana diya.
Hmm, usa ra ka bintana kana ra diya.
Ano na lang dito.
Maganda kay... Ah, is, nag-chat man ako sa kanya.
Maganda pala kayo.
Ito yung terrace nila na area.
Ang galing.
Hmm.
Nakakit man, nakakit ka ba?
Taas, kumusta ang taas?
Akit ka. Hindi ka ba ba nakakit?
Pwede?
Oo. Oh.
Oh, pwede kayo.
Pwede tao dire?
Wala, pakita ko diya.
Akyat tayo sa taas, ma'am.
Kaya kay.
Ano merienda nyo?
Juice lang.
Ay, ito pwede makalabas ni hindi.
<laughs> Parang kakuloy na na eh.
Diyan ang magikan.
Hindi.
Ang kuha na pare kay di ba ang plano to kay mag ano to na Hardiflex.
Ah, may gate, may gate na.
Ah, ready na for the ceiling.
Ilisan na panel bitaw. P V C ba?
Ah, P V C.
O mamawa na mga presyo.
Ito yung sample ng ano,
Nana, amo ganun.
And meron na silang ano.
Katarang plain.
pinto. Ayan, pangkisame.
Ay, idang.
Ito na, te, yung pinano mo na kisame.
Wala pa.
Tapos meron ng vinyl.
Ay, ito yung vinyl na dinikit nila.
Vinyl, oo.
Oh. Tapos may sliding door.
P V C ang ilalagay nila sa taas.
Oh, P V C.
Oh, di ba?
Um,
Ang ganda.
Para magandang design.
Kasi same same na ng presyo.
ah, yung expense, ah, pares
Ay,
Ah,
lang.
kailangan na nag-ano yung para pumasok yung hangin.
yung ilan lahat.
Ah, kaya ginanyan na lang yung ano.
Oh, kasi kung ikaw mag-Hardiflex ka, magpintal pa man.
O, dili na makatulog
Oo, tama.
Masilya pa.
nila magabi eh.
Dito sila nag
Dili pa. Nakatry may tulog diri gilaka mas nani.
Tulog lang?
Ano man?
Paglisingan sa namo kay. Ayo namo.
Oh, dyan na lang ako dito. <laughs>
Ah, tulog lang.
Gilaka si nani kay. Tulog lang. Pwede naman yung merong ano.
Arr.
Aber,
<laughs>
Nangagi sa I B gani magtutuwad gali ko no kay kana simot.
muyo ba?
Buang ka.
Wait. Kani
Ora man kung kuan kwenta kung
Ay, sa ba, pila ni nani Nel?
kuan.
Kani, kaning pinakadako.
Sa par parlins ba ni ba?
Ah, si Parlins.
Ato ang inani ang two by three kay kuan nanay sa mga five kapin.
Kaning na C mo ni siya ang C Parlins. five hundred.
Oh.
five hundred?
five hundred.
Mm, ang isa. Pero mataas yan.
Mahaba nga.
Oh, twenty feet at lagi
Parang mura dito sa inyo.
twenty feet.
Nung nagpagawa ako ng...
Yung mahal, yung tubular ganito.
Pila man na?
Ah, yung buo.
Ang inani nasa mga seven.
Ah, okay.
seven hundred.
Yung buo.
Oh, yung buo talaga
Oh.
Oo.
kasi ito hati naman to.
Yun yung ano, si
Oo, meron yan sa...
Mm.
Parlins yung tawag na
Mm.
Ganyan, ah.
hati. At least meron din akong idea.
Oh.
Wala.
Ito yung manindot kato yung kuan dito kay luwag manggod.
Kani gamay na lang ni kulang ani.
Ang laki. Kaya lang din nag-install ng ano?
Dito naman,
Nagkuha mi og mag-install.
Sa taas.
oh, makita yung beauty sa ano, pero okay lang.
Oh, ako rin tabang-tabang ra ko kay helper.
At least meron silang terrace. Nindot dani magabii.
Bugnaw magabi diri.
So, ang lamig. Eto, sample to ng pinto.
Mm.
Oh, it kuan ni pintuan ni diyan sa lumang tindahan.
Sukat.
Nilagay muna namin.
Ah, for the meantime.
Pininturahan ko lang. Pero baka ano to, temporary permanent.
Mm.
Magiging temporary permanent.
Antayin mo ba?
<laughs>
Unsa na itong isa ka pultahan nga inyong order?
C R man to?
Ah, oo.
Sa P V C door na C R.
Tara.
Tapos ito, open lang yan. Yung taas.
Hindi, ano yan, lagyan ng ano, mari.
Ah, ng ganito.
Mari. Hmm.
At least alam ko din yung mga presyo-presyo ng mga parking.
Tapos ito, parts E.
Wala akong tsinelas.
Lagyan din ganito.
Walling.
Oh,
Ah,
O, Gigi,
walling.
dulo.
ihagis mo muna yung tsinelas ko dyan.
Ay, <laughs> pares pala tayo. Ano ba?
Eh, so galing sa bahay, dito naman kami dumiretso.
Unti na lang.
Tsaka tayo punta sa farm.
Dito na kami kina Rhea bago uwi.
Ayan, kay
Ito parts.
Ano yan?
Isasara.
Oh, para yan.
Ante!
Ah, para it's, ito lang yung bintana.
Oh, ito lang binisa.
How are you?
Para hindi malaki gastos sa bintana.
<laughs> Ang maraming bintana.
Wow, bintana.
Di.
twenty.
one ninety ang
one
Mahal na lang
isa.
ninety ang per piece?
karon ang tiles ay ang usa ka buok.
Ang isa.
Lumagal.
Ang sa ako ah, tanan sa ako ah, one fourteen pa.
Pero malaki naman kasi siya.
Unsa ni color?
Karon one
Ah,
sixty by
ninety na.
wooden, wooden.
sixty. Oh.
Mm-mm.
Kani mo sa salog dingding sa C R.
Mm, kanipod.
Kani siya.
Mm.
Mm.
Ang kining isa muning yang flooring.
Mm.
Oh, man jud ang balay dito.
Kana lababo sa yang dingding daw diri dayon
Wala sa bilang doon, wala sila utang ikaw
Doon.
puti ni siya yung salog.
manang.
Okay.
Ah, okay.
Mm.
Naka-ready na pala guys. So,
For installation.
Eh!
Naka magkano ka dito?
araw na lang ang inaantay.
Eh, madam rin yan lahat.
Malaki-laki rin?
Ganda ng tayo sa pareho kami.
<laughs>
Ay nana ninyo.
Ah, dagko lang laha.
Mas maganda yung malaki kasi malaki agad mais yung space.
Dagko man inyo sa sala bitaw.
Kani magasala ni mana pre no.
Oo, ganyan.
Kana oh. Kani ang gipili ni Ivy nga lahi ang color.
Nice inyong kuan sa C R. Sa C R ni?
Oh, dingding.
Oh.
Tanga nga ito ceiling nila, oh. Ceiling.
C R mga
Ano sa ceiling?
Hmm? Tiles ceiling. <laughs>
Gusto mo sa ceiling. <laughs> So, one ninety ang isa ka
So nice ba?
one ninety ang isa ka piece.
piece. Bali, pila man isa ka ani po?
Kuan ni sila ka
Pat kabok.
Times daw.
Sa sa ninety-seven.
Pat kabok na ano. One, two.
ninety-seven thousand?
Hindi, one ninety times
Oh.
Ay, oh.
ninety-seven.
Times four.
eighteen, lahat-lahat yan.
Hmm.
eighteen ang
Nasukat mo na yung ano.
So, kumpleto na ni siya tanan.
Oh, la lahat apil na tanan na tanan.
Sada na sinong boring kay kuan jud niya, estimate jud niya.
Fix.
Fix tanan.
Pareha sa ako ah.
Sa amin na lang sobra.
Mm.
Sa pareha sa ako ah ba.
May mga sale pa naman si ano, sabi si Mama Sita nakabili ng worth five thousand na tiles.
Tura gyud, nay kabuok nga sobra.
Ang dami. Sa
Meron silang ano na oh, may mga sale, sale, sale.
sale niya five thousand. Ang dami nakita ko na sa mamaya tignan mo. Mm.
Tara na, ay, ato na ta, oy.
Baka magustuhan mo.
Ante!
Bye-bye, Niknik!
Bye-bye, baby Nick!
Wala man si Ivy, naguna naguna-una naman si Ivy.
Mama, doon na pala si Ivy sa kuwan.
Naningkamot na sad.
Bye-bye!
Bye-bye, Nina.
Wala ba siya gahapon?
Bye-bye!
Bye-bye, Nina.
<laughs> Ayan, punta na kami ng farm. Ayan, uuwi na po kami kasi nag ah, bahay update tayo para sa ating mga kasamahan, no? So, abangan ninyo kung sino pa sa mga social climber mga magpapagawa ng kanilang mansion. Ah, di ba?
Sali mo yun oh, na may gutter na.
See ya. Ay, oo nga, no.
Yan na ng gutter.
Dapat pati sa gilid nyo. Yung sa may bintana, banda nila, di ba?
Dito nagsata diha.
Ay, Kwandam, nag nag-abang.